So for today's video diay mga kajam is magluluto po kami ng suman gamit po yung kamoteng kahoy. So ngayon, isi-share ko po sa inyo kung paano po kami magluto ng suman gamit yung kamoteng kahoy dito sa probinsya. Alam po ninyo, ang paggawa ng suman gamit yung kamoteng kahoy, hindi po talaga siya madali. Kinakailangan mo talaga mag-ipon ng maraming lakas dito dahil nga hindi po madali yung proseso nito. Mahaba po talaga yung proseso sa pagluto ng suman gamit yung kamoteng kahoy. Sa mga nagke-crave po ng suman dyan, bumili na lang po kayo. Huwag po ninyong i-try na gumawa ng suman kasi nga hindi po talaga madali yung proseso nito. <laughs> Baka mahirapan din po kayo sa kalisod kagaya ko. <laughs> Dahil sa bandang huli mga kajam, dyan po ninyo ma-realize na ang hirap pala gumawa ng suman. Hindi pala madali. <laughs> Kaya wag na po ninyong tangkain na gumawa po ng suman mga kajam. Alam po ninyo, first time ko po gumawa ng suman gamit po yung kamoteng kahoy. Kaya nahirapan po talaga ako sa kalisod dito mga kajam kasi nga hindi ko pa alam yung proseso nito. Kaya tinawagan ko po yung mama ko mga kajam at nagtanong ko po kung ano po yung proseso dito sa paggawa ng suman gamit po yung kamoteng kahoy. Kasi ang kadalasan ginawa ko po kong suman mga kajam ay yung malagkit. So ayun na mga kajam, ang una ko pong ginawa dito is nanguha po ako ng dahon ng saging. Pagkatapos nanguha din po ako ng dahon ng niyog. Kasi kinakailangan po talaga na papaapoyan po yung dahon ng saging para hindi po siya maging matigas kapag binabalot po natin yung kamoteng kahoy. So kailangan po talaga na maging malambot po yung dahon ng saging. So ito lang po yung basic na gawin mga kajam para maging malambot po yung dahon ng saging para hindi po tayo mahirapan sa pagbalot ng kamoteng kahoy. Kasi kapag hindi na po natin pinapoyan yung dahon ng saging mga kajam at diretso po natin ito binalot yung kamoteng kahoy is maging butas-butas po yung dahon ng saging. So hindi po siya maayos yung pagkabalot nito. So pagkatapos po namin manguha ng dahon ng saging, so ito pauwi na po kami. So nadaanan po namin yung puno ng durian. So ito na po yung durian na pinakita ko po sa inyo last time mga kajam. Ganito na po sila kalaki. So pagdating nga pala namin dito sa bahay, ito naman yung ginagawa ko. So binalatan ko na po yung kamoteng kahoy na ginawa ng aking papa mga kajam. So konti lang po yung kamoteng kahoy, saktong-sakto lang po ito sa amin mga kajam na gawin pong suman. So ayan na nga mga kajam, o ito yung unang proseso, kinakailangan pa ninyong balatan yung kamoteng kahoy kasi nga may balat pa po yan. Kinakailangan po talaga yung tanggalin mga kajam. So pagkatapos ng balatan yung kamoteng kahoy, is hugasan po natin. So ginamitan ko po yan ng brush mga kajam para maging malinis po talaga kasi nga marami pa po yung lupa na nakadikit doon. So nilinisan ko na rin yung bangguran mga kajam. So bangguran po yung tawag dito sa amin mga kajam. Diyan po natin kinukuskus yung kamoteng kahoy. So ayan nga mga kajam, pagpunta ko dito sa loob mga kajam, may nakita naman po akong saging. Buti na lang na dito po yung mister ko at tinulungan po niya akong banggurin yung kamoteng kahoy. So banggod yung tawag dito sa amin sa probinsya mga kajam. So ewan ko na kung ano pong Tagalog or English ng banggod mga kajam. Nahihirapan na po talaga ako sa pag-research nito. Wala na po akong time sa pag-research. Kapo na po yung bahala. <laughs> So ayan na po yung kamoteng kahoy na aming nabanggod mga kajam. Pagkatapos pinigaan po namin ito kasi na kinakailangan po talaga na tanggalin po yung dagta niya kasi nga maging mapait po yung suman kapag hindi po natin kukunan po ng dagta. So ang sunod naman ginawa ko mga kajam is yung gata. So pagkatapos po na nakudkod yung lubi mga kajam, nilagyan ko po ito ng tatlong baso ng tubig na mainit. So init yung ginamit ko na tubig, mga kajam, para maging espiso talaga yung gata. So pagkatapos niyan, mga kajam, ayan na po yung unang gata. Then gumawa na rin po ako ng pangalawang gata, mga kajam. Same din po yung sukat ng tubig na nilagay ko. So pagkatapos niyan, mga kajam, is nilagyan o hinalo ko na po yung first at second na gata, mga kajam. Then nilagyan ko na rin po ito ng 1/4 na asukal. So then nakadepende na rin po yan sa inyo, mga kajam, kung gaano karami po yung gagawin po ninyo na suman. Basta sa akin, mga kajam, ito lang po yung sukat. So dalawang niyog lang po yung ginamit namin dito, mga kajam. Pagkatapos niyan is pakukuluan lang po ito ng at least 5 minutes. So pagkatapos na po yung kumulo, mga kajam, is set aside muna natin ito at palamigin muna natin ito bago natin ihalo dito sa kamuting kahoy na binanggod natin. <laughs> Ewan ko lang anong Tagalog ng banggod. So pagkatapos niyan, mga kajam, yung kamuting kahoy na binanggod is nilagyan ko po ng asukal. So kinakailangan po natin lagyan itong asukal para maging balanse po yung tamis po niya. So pagkatapos niyan, mga kajam, dahil nga umulan, malakas po ulan dito sa amin, saktong-sakto po yung ginawa po namin na suman. Kasi nga mas masarap po itong suman kapag may kape po tayo, lalong-lalo na kapag malamig yung panahon. <laughs> So ayan, hinalo-halo ko lang yung asukal, mga kajam, dito sa binanggod namin na kamuting kahoy. So pagkatapos niyan, mga kajam, eto naman yung sunod na ginawa ko, yung dahon ng saging. So kinakailangan po natin na pantay-pantay yung sukat ng ating dahon ng saging, mga kajam, para pantay-pantay din po yung kalaki ng ating suman. So ayan lang yung mga kajam, isang dangkal lang po yung ginawa ko. Pagkatapos yung dahon ng saging, trinapuhan ko po ng sapal. So ano ba yung tawag dito sa inyo, mga kajam? Kasi nga dito sa amin sa probinsya, sapal yung tawag dito. <laughs> At buti na lang nandito po yung kapatid ko, tinulungan po niya akong palamigin yung latik namin gamit po yung electric fan. Kasi nga natagalan po talaga kami dito sa pagpalamig ng latik, mga kajam. So ano ba yung tawag dito sa inyo, mga kajam? Yung gata. So sa amin dito latik kasi yung tawag. So pagkatapos hinalo-halo lang po namin yan. So siguraduhin lang po ninyo, mga kajam, na hindi po masyadong basa yung kamuting kahoy po ninyo. So pagkatapos po namin mahalo yung latik at saka yung kamuting kahoy, mga kajam, is binalot na po namin ito gamit po yung dahon. So ayan na po, mga kajam. Nakadepende na rin po yan sa inyo kung gaano po kalaki yung suman po niyo. Kasi nga yung sa amin, mga kajam, hindi po talaga pantay-pantay kasi may malaki, may mga maliliit man po. <laughs> Dahil nga first time po namin lahat, mga kajam, na gumawa po ng suman. Tingnan po ninyo, mga kajam, kung gaano po kalaki yung suman namin. <laughs> Kasing laki ng aking mukha. <laughs>
So dinalayan po namin ito, mga kajam, para hindi po mabungkag habang niluluto. <laughs> So ayan na, mga kajam, natapos na rin po kami dito sa pagbabalot dahil nga tinulungan po ako ng aking mga kapatid. Alam po ninyo, mga kajam, masarap ito kapag may butong. Dahil nga wala kaming ibang masugo dito, mga kajam, dahil yung mga tao dito sobrang busy po sa kanilang mga ginagawa, kaya hindi po namin ito nalagyan ng butong. Mas masarap talaga ito, mga kajam, kapag may butong dito sa gitna ng suman. Mapapawaw ka talaga sa sarap kapag may butong.
So ayan na po yung mga suman na ginawa po namin, mga kajam. Oh, binalot pala na kamoteng kahoy. So ayan na po siya, mga kajam. Pagkatapos binilang ko po ito lahat, mga kajam, kung ilan po yung nagawa namin. So ang nagawa po namin, mga kajam, is nasa 70 pieces po lahat. So ayan, hindi ko po bibigyan yung kapitbahay namin, mga kajam, dahil nga hindi po ako tinulungan. <laughs>
Pagkatapos, inilagay ko na po ito sa malaking kaldero. So pagkatapos, itinakang ko na ito, mga kajam, at nilagyan ko po ito ng maraming tubig para po maluto po yung nasa ibabaw. So ayan, maghintay lang po tayo ng isang oras. So after ng 1 hour, mga kajam, eto na po siya yung suman. Wow, ang sarap! <laughs> Syempre, ako po yung unang tumikim, mga kajam, kasi nga ako yung nagluto nito. <laughs> At kinaumagahan, mga kajam, syempre ito po yung almusal ko, kape at saka suman. So ayan, tingnan po ninyo kung gaano po yan kasarap, mga kajam, yung suman. <laughs> So ayan na po kasimple magluto ng suman, mga kajam, gamit po yung kamuting kahoy. So ayan lang po for today's video, mga kajam. Please like, share, and follow, and see you in my next video. This is Ka Jam Vlog. Tara, kape, Mia, oy. <laughs>